Sa isang makasaysayang pag-unlad sa Gitnang Silangan, tila nagbigay ng matinding sagot ang Iran sa mga pag-atake na isinagawa ng Israel laban sa kanila. Subalit, sa halip na direktang atakihin ang Israel, ang target ng Iran ay ang mga base militar ng Estados Unidos sa rehiyon. Ang pangyayaring ito ay nagdulot ng labis na pag-aalala at tensyon hindi lamang sa mga bansa sa Gitnang Silangan, kundi pati na rin sa buong mundo. Noong Oktubre 28, 2024, dalawang military bases ng Amerika sa Syria ang inatake gamit ang mga drone. Ang unang target ay ang base militar sa Al-Tanf, na matatagpuan malapit sa kabisera ng Syria, Damascus, at sa hangganan ng Jordan at Iraq. Ayon sa mga ulat, pinasabog ang nasabing base ng isang malaking bilang ng mga kamikaze drones. Ang mga video na kumalat online ay nagpakita ng mga helicopter at militar na sasakyang panghimpapawid ng Amerika na lumilipad sa paligid ng lugar habang ang mga sirena ay umuugong sa base. Sa kabila ng mga pagsisikap na mapigilan ang pag-atake, 4 sa 6 na rocket na inilunsad ay tumama sa target na nagdulot ng malubhang pinsala. Ang mga pag-atake ito ay tila bahagi ng mas malawak na estratehiya ng Iran upang ipakita ang kanilang lakas at determinasyon laban sa mga puwersa ng Amerika sa rehiyon. Bilang tugon sa mga pag-atake, agad na naglunsad ang Estados Unidos ng counter-offensive laban sa mga teritoryo kung saan pinaniniwalaang nakabase ang mga grupong sinusuportahan ng Iran. Isang partikular na insidente ang naganap noong Linggo ng gabi, kung saan inatake rin ang base militar ng US sa Al-Omar Oil Field na nasa Deir ez-Zor Province, silangang Syria. Ayon sa mga lokal na mapagkukunan, narinig ang tunog ng mga sirena at lumipad ang mga eroplano ng militar mula sa base. Ang mga tropa mula sa base ay gumamit din ng artillery upang atakihin ang ilang nayon tulad ng Khusham, Al-Jafra, Al-Huwaija at Al-Mariia. Ang mga lugar na ito ay pinaniniwalaang pinagtataguan ng mga grupong sinusuportahan ng Iran. Sa kasalukuyan, nasa ilalim pa rin ng kontrol ng teroristang organisasyon na PKK-YPG ang Deir ez-Zor habang ang iba pang bahagi nito ay nasa ilalim naman ng rehimen ni Bashar al-Assad. Hindi lamang natapos ang tensyon sa Al-Omar Oil Field, inatake rin ang Al-Tanf US Military Base malapit sa hangganan ng Jordan, Syria. Ayon sa korespondente mula sa Anadolu, may ilang drone na bumagsak dahil sa air defense systems ng US, ngunit may ilan ding nakalusot at tumama sa base.
Sa kabila nito, wala pang naiulat na casualties o opisyal na pahayag mula sa US tungkol sa insidente. Ang Al-Tanf ay itinuturing na isang napakahalagang lokasyon para sa mga operasyon ng Israel sa Syria at isang pangunahing bahagi ng estratehiya ng Estados Unidos upang labanan ang Islamic State, IS, at iba pang mga banta sa rehiyon. Ang mga mataas na opisyal ng US, kabilang ang dating Chief of Staff na si Mark Milley, ay bumisita sa Al-Tanf upang suriin ang mga hakbang sa seguridad at palakasin ang moral ng mga tropa ng US at kanilang mga kaalyado na nakaistasyon doon, lalo na matapos ang sunod-sunod na pag-atake kamakailan. Subalit ilang oras lamang ang lumipas, nagpahayag ng pananagutan ang isang grupong milisya sa Iraq, na kaalyado ng Islamic Resistance in Iraq sa paglulunsad ng mga pag-atake ng missile at drone sa base militar ng Al-Tanf sa Syria na nasa ilalim ng kontrol ng US, malapit sa mga hangganan ng Iraq at Jordan. Ang grupo na tinatawag na The Revolutionaries, Al-Thawrayun, ay nag-anunsyo sa pamamagitan ng kanilang Telegram channel na kanilang tinatarget ang base noong Linggo ng gabi at sinabi nilang magpapatuloy ang kanilang mga pag-atake hanggang sa umalis ang mga puwersa ng US sa teritoryo ng Iraq. Hindi pa nakumpirma ng militar ng US ang pag-atake. Sinabi ng isang opisyal ng militar ng US sa Al Jazeera na wala silang intelligence o mga operational reports na sumusuporta sa mga paratang na pag-atake sa mga puwersa ng US sa Al-Tanf. Samantala, iniulat ng Syrian Observatory for Human Rights, isang grupong nagmamanman na nakabase sa UK, na binaril ng mga puwersa ng US-led coalition ang isang drone malapit sa tatsulok na hangganan ng Iraq, Syria at Jordan malapit sa base ng Al-Tanf. Sa ibang balita, nagdulot ng malaking pinsala ang pag-atake ng Israel sa Lebanon. Ayon sa Lebanese Health Ministry, hindi bababa sa 20 katao ang napatay sa mga pag-atake ng Israel sa Timog Lebanon noong Linggo. 9 na katao ang napatay at 38 ang nasugatan sa isang pag-atake sa Haret Saida, malapit sa lungsod ng pantalan ng Sidon ayon sa ministeryo. Hindi bababa sa 7 iba pa, kabilang ang isang nurse at 3 rescuer, ang napatay sa timog na yon ng Ain Baal at 5 katao sa Burj al-Shemali. Ayon sa isang korespondente ng Agence France Presse, ganap na nawasak ang pinakamataas na palapag ng isang 3 palapag na gusali sa isang pag-atake sa Haret Saida, mga 60 kilometro, 37 milya mula sa hangganan ng Israel. Nasira rin ang mga kalapit na gusali. Hinarang ng hukbong Lebanese ang pagpasok sa sektor na naging masikip dahil sa mga taong tumatakas mula sa ibang mga lugar sa Timog Lebanon simula nang simulan ng Israel ang kanilang pag-atake laban sa Hezbollah noong Setyembre.
At hindi lang riyan nagtatapos dahil may bagong banta mula sa Yemen. Ipinakita ng mga armadong puwersa ng Houthi sa Yemen ang kanilang bagong sandata pandagat, ang Al-Qari'a, isang drone submarine na dinisenyo upang maghatid ng malalakas na pagsabog sa ilalim ng tubig at atakihin kahit ang pinakamalalaking barko ng US. Inihayag ng gobyerno ng Sanaa ang bagong armas sa panahon ng malawakang ehersisyo militar kahapon mula sa kanlurang baybayin ng Yemen na may codename na To Disfigure Your Faces. Ayon sa Yemen Press Agency, ang mga pagsasanay na ito ay bahagi ng labanan ng ang pangako ng pananakop at ang banal na jihad na pinamumunuan ng mga armadong puwersa ng Yemen na kaalyado ng Houthi bilang suporta sa Palestine at Lebanon. Sa panahon ng mga pagsasanay, sinabi ng isang matataas na pinuno ng militar ng Yemen sa Al-Mayadeen na ang pagsasanay na ito ay bahagi ng paghahanda at kahandaan para sa anumang paparating na paghaharap sa Washington at sa kanilang mga kasangkapan sa Yemen, at isang uri rin ito ng suporta para sa mga mamamayan ng Palestine at Lebanon. Binalaan niya na dapat maintindihan ng Amerika at Britain na hindi sila maliligtas sa anumang pakikipagsapalaran sa Yemen at dapat matuto sila mula sa kanilang mga nakaraang kabiguan sa dagat at sa himpapawid. Idinagdag ng pinuno ng militar na ang mga kilusan ng paglaban at jihad sa Gaza at Lebanon ay dapat mapanatag na hindi sila nag-iisa at ang Yemen ay hindi kailanman titigil sa pagsuporta sa kanila. Ang pag-unlad na ito ay nagpapakita ng lumalaking banta ng Houthi sa rehiyon at ang kanilang determinasyon na kontrahin ang impluensya ng US at ang kanilang mga kaalyado. Ang bagong drone submarine ay isang malaking hamon sa seguridad ng US at kanilang mga kaalyado sa rehiyon at maaaring magdulot ng karagdagang kaguluhan. Ang pag-unlad na ito ay nagpapakita rin ng malawakang paglaban sa rehiyon, kung saan sinusuportahan ng Houthi ang mga pagsisikap ng Palestine at Lebanon. Nagbabala naman ang Iran na hindi sila magpapatalo. Sinabi ng pinuno ng Islamic Revolutionary Guard Corps ng Iran noong Lunes na hindi nagtagumpay ang Israel sa kanilang masasamang layunin sa kanilang pag-atake noong Sabado sa mga pasilidad militar ng Iran. Ayon sa Tasnim News Agency, sinabi ni Hossein Salami na ang pag-atake ng Israel na isang pagganti sa paglulunsad ng ballistic missiles ng Iran noong October 1 ay tanda ng maling kalkulasyon at kawalan ng pag-asa dahil nakikipaglaban ang Israel sa grupong teroristang Hezbollah na sinusuportahan ng Iran sa Lebanon at Hamas sa Gaza.
Sinubukan ng Iran na i-minimize ang pagganti ng Israel noong Sabado, halos 4 na linggo pagkatapos ng paglulunsad ng Islamic Republic ng halos 200 ballistic missiles. Sinabi ng militar ng Israel na ang pag-atake ay naglalayong sa mga strategic military sites partikular, mga pasilidad sa paggawa at paglulunsad ng mga drone at ballistic missiles at mga air defense batteries. Iniulat din ng media ng Estado ng Iran noong Lunes na isang sibilyan na security guard ang napatay sa mga pag-atake, ang ikalimang kumpirmadong namatay. Samantala, sinabi ng Pangulo ng Iran na si Masoud Pezeshkian na ang Iran ay hindi naghahanap ng digmaan, ngunit ipagtatanggol namin ang mga karapatan ng aming bansa at mga mamamayan, at binigyang diin na magkakaroon ng angkop na tugon sa pagsalakay ng rehimeng Zionist. Ipinahiwatig ng Israel na hindi na sila magsasagawa ng karagdagang aksyon kung hindi gaganti ang Iran pagkatapos ng kanilang dalawang pag-atake sa bansang Hudyo noong Abril at noong Oktubre, ngunit nagbanta silang mag-escalate kung magsasagawa ng ikatlong pag-atake ang Islamic Republic. Sa kabuuan, ang sitwasyong ito ay isang paalala kung gaano kahirap i-manage ang geopolitikal na tensyon at kung gaano kalalim ang epekto nito, hindi lamang para sa Gitnang Silangan, kundi pati na rin para sa buong mundo. Habang patuloy na nag-uusap-usap ang iba't ibang bansa tungkol dito, umaasa tayo na makahanap sila ng solusyon upang maiwasan ang karagdagang karahasan at mas mapanatili pa ang kapayapaan.